So hi guys, welcome for my vlog, for my videos today. Nandito tayo ngayon sa Tanag kung saan pinapagawa yung bahay natin. Ngayon mga idol, nung unang araw is naglilinis kami. Then pangalawa naming araw ay nagbubutas kami para sa mga poste. Yan. Nagbubutas kami. Yan, para lagay ng hollow block. So sa pangatlo na nilang gawa is nag-assemble na sila niyang mga bakal para sa poste talaga. So ngayon, meron na tayong ilang poste na nandyan. Apat yung poste na nakatayo, Kuya Hel, no? So meron na tayong apat na poste. Then nagpa-deliver tayo ulit ngayon ng panibagong mga materialis para sa ano, uh, lalagyan nila ng graba at buhangin yung mga poste. So supposed to be meron na nga yung ano, so buhos na lang. And yung coco lumber natin tsaka hollow block na five hundred, nagpa-deliver tayo ng five hundred na hollow block, hindi pa dumating. Pero pag magkulang naman, magpadagdag tayo. Then yung coco lumber namin na sampung peraso pa na dinagdag para sa pagtukod sa pagposte, so hindi pa dumating. Ngayon nga ay nandito ngayon ang ating simento na pinadeliver natin. So update kay MAE Rampadora, walang live. So hindi nakapag-live si host sa kanyang channel dahil sobrang busy at election pa. Um, hindi ko na rin sasabihin, so confidential. Kung ano lang yung pwede kong i-vlog, uh, ito yung sa bahay ko. Then, ayan, tapos ngarag ako kasi Boy Scout si Angel, may camping. Lahat talaga sobrang busy. So, ngayon, may mga may mga bata na naglalaro dito sa area namin at ayan sila.
Tara, sumbong natin siya.
So, ayan sila.
Ay!
Maakyat sila dun sa
Tara, bili! Kuya, buti kuya. Sumbong natin siya.
taas. Ngayon, may mga bata na pababa kung makikita ninyo. So, ayun mga idol, update lang po sa ating vlog. Thank you and maraming salamat po.